Nakauwi na ng Pilipinas ang O F W mula sa Hong Kong na nakitang minamaltrato ng kanyang amo habang nakalive ang una sa Facebook. Isa sa isang pahayag sa media sa Hong Kong, sinabi ng O F W na si April Jane V. Dadula na nais niyang munang mapahinga ang kanyang isip pero gusto pa rin daw niyang ituloy ang kaso laban sa kanyang amo. Si Dadula ay taga-Oton, Iloilo at mag-isang itinataguyod ang kanyang anak na lalaki. Bago pa man siya umalis ng Hong Kong, pinatira siya ng mga opisyal ng Migrant Workers Office sa kanilang shelter sa Sheung Wan at tinutulungang masingil ang mga dapat bayaran sa kanya mula sa kanyang among lalaki na siyang nakapirma sa kanyang kontrata. Pagdating sa kanilang bayan ay itutuloy daw niya ang counseling na isinasaayos ni Social Welfare Attaché Rem Marcelino at susubukang mag-apply ng mga benepisyo mula sa Overseas Workers Welfare Administration katulad ng tulong pangkabuhayan. Matatandaang nag-viral si Dadula matapos niyang i-live sa F B ang kasalukuyang hindi magandang nangyari sa labas mismo ng bahay ng kanyang amo kung nais niyang ipakita na walang inilagay na kahit anong gamit ang kanyang amo sa kanyang daladalang bag. Na nangangamba kasi ang O F W na, na paghinalaan siyang nagnakaw. Ayon kay Dadula, tatlong linggo pa lang siya ay kan sa kanyang amo nang magdesisyon siyang umalis dahil hindi niya kaya makayanan ang ugali ng among babae na lagi umanong naninigaw lalo na kapag lasing. Madalas din daw siyang, madalas din daw siyang sabihan ng wag, wag silang pagnanakawan, kaya natakot siya na baka tamnan ng sarili nilang mga gamit ang kanyang mga bag. Habang naka-live, makikita sa video na tila hindi nagustuhan ng dayuhang amo ang ginagawang pag-video ni Dadula dahil bigla nitong hinablot ang Pilipina at inipit ang leeg gamit ang kanyang braso. Kinumpirma ng mga pulis na inaresto nila ang forty-eight years old na employer sa kasong common assault o simpleng pananakit pero agad ding nakalaya matapos makapagpiyansa.